Ito nga ang isang mall na madalas naming hinihintuan ni boss tuwing pupunta kami ng Batangas, ang Hacienda Mall, Silang Cavite. Napaaga nga ang dating namin kaya nag-antay pa kami ni boss ng 10 minutes. Kailangan pa namin maglakad ng 5 minutes bago makarating sa Figaro. Dahil nandito yung paborito naming Angel's Pizza Hut. Kakabukas lang nga ng mall kaya kami ang pinakaunang customer. Ang paborito ko palang flavor dito sa Angel's Pizza Hut ay ang spinach. Ang paborito naman ng mga kasama ko sa Batangas ay ang Hawaiian. Kaso lang walang Hawaiian. Kaya spinach lang yung nabili namin. Dahil hindi nga nila paborito yung spinach, kaya ibang pagkain na lang ang pasalubong sa kanila. Yun o, dalawang klaseng cake at saka ensaymada.
1 hour later.
At pagdating namin sa Batangas, at yan, dali-dali na akong pumunta sa dagat. Naabutan ko nga yung mga tagalinis dito sa tabing dagat. So yun guys, nandito tayo ngayon sa dagat kaso lang nakakatakot maligo. Ayun, ang laki ng alon, no? Ang lakas ng hangin. Ano kaya lumulutang na yun, oh? May lumulutang, oh. Ano kaya yun? Buya, no? May lumulutang, oh. <laughs> So may naanod na ano ng kawayan, puno, oh. Ayan, so <laughs> nakakatakot maligo. <laughs> Woo, baka tatangayin tayo. Ang daming basura, oh. Ayun, oh, ang laki ng alon. Gusto ko sana maligo kaso lang baka tatangayin ako. Siguro try lang natin dyan. Magbabasa lang tayo. <laughs> Mayroon namang mga breakwater dyan na malalaking bato kaya hindi gaano malaki yung mga alon. Dito banda. Ayan, ligo tayo. Ayun guys, lulusob tayo. Woo! Dito lang tayo sa tabi. Ah! Woo! Laki ng alon. Ooh! Ah! Oops! Wow! Laki ng alon, oh. Buti na lang mayroon yung breakwater dyan, oh. Yung bato na yan. Ang laki ng alon. No?
Ayun lang yung bahay ni boss, oh. Ayan. Yung isa naman kay Unilab. Ayan. Isa naman kay M. Loiler. Ako si Buana Loiler. Ito. Diyan kaya sa gitna kay boss. At saka sa Unilab. Whoops. Woo! Oh! <laughs> Wow! Ayan, ito yung bahay ni Unilab, guys. At saka ito naman kay boss. Yan naman sa kabila ay si Buana Lueller. Pasok na tayo. Tapos ako naligo. Ayan. Maligo na tayo sa banyo. Laki na alon. Ayan, so pupunta kami ng palengke ngayon. Inantay ko na lang yung mga kasama ko. Sino ang Jubel?
Oh, yung pagka trabahador dyan, yung matabang.
Jubel.
Ang layo naman sa bahay nila, doon sa dulo pa.
Iba din Juvenil.
Oo, sa dulo pang bahay nila.
Ayan, nasa Nasugbu palengke na kami, guys. So papasok na tayo. Tara. Ayan guys, mag face mask tayo dahil siksikan ng mga tao doon. At saka ibang amoy doon sa palengke. Magkano kilo baboy te? Ha?
Mataba ka na ulit.
<laughs> Mataba na ulit. Mataba daw ako.
Kaya 400.
Ha, 400 nga.
Sa limpo, 420.
Oh, anong binili mo? Sariwa, oh. Gano'ng kilo? 160. Ay, mura. Lato-lato, oh. Masarap yung lato-lato na eh. Sarap prito.
Sandaan.
Tandaan.
Layong daw. Ilan pa isen? Sariwa yan, mura na.
Tulingan. Video natin kung sariwa.
Bumibili ng gulay sa Mirabel eh.
Ha?
Hindi naman bumibili.
Ikaw.
Nangina na ka po.
Sa dami nga ng isda ang pagpilian, pero ito yung nagustuhan ko dahil namimiss ko tong paksiwin. Timbungan sa Bisaya ay manitis naman dito sa Tagalog. Masarap din to sa bawin. Sa amin sa Bisaya ay tinola. Ayan, napakasariwang isda na to guys. Hanggang dito na lang muna guys. Paalam!